Maligayang pagdating, mga kaibigan. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit bawat isa ay may dalang aral. Narito ang tatlong bagay na natutunan ko upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Una, harapin ang mga pagsubok ng may tapang. Huwag iwasan ang mga ito. Sa halip, tanggapin at pag-aralan ang mga aral na dala nito. Pangalawa, maging matatag. Ang buhay ay maraming pagsubok, ngunit ang tunay na lakas ay nasa pagbangon muli. Tandaan, hindi ang pagkadapa ang mahalaga, kundi kung paano ka babangon pagkatapos. Huli, humingi ng suporta. Hindi ka nag-iisa. Lumapit sa mga kaibigan, pamilya, at mga tagapayo. Sama-sama, mas malakas tayo. Yakapin ang iyong mga hamon, maging matatag, at humingi ng suporta. May lakas ka sa loob mo para mapagtagumpayan ang anumang balakid. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, paki-like ang video at mag-subscribe para sa higit pang karunungan. Ibahagi ang iyong mga pagsubok at tagumpay sa mga komento sa ibaba. Sama-sama, maaari tayong magbigay inspirasyon at suporta sa isa't isa.